So ayan, lima.
Salamat po.
Ilang pasahero yan, tay? Bali, ano na, 40.
Maraming salamat po. Salamat po.
At dahil nga may nag-sponsor sa atin, kaya pupuntahan natin yung mga kababayan natin na namamasada ng trolley para ibigay yung biyaya na natanggap natin. Thank you so much po kay Ma'am Josel Valera at pwede nyo po siyang bisitahin sa TikTok. Ingat po kayo lagi dyan and more blessings to come po.
Nagse-service po kayo?
Oo, nagsiservice.
Ah, ibig sabihin po ginagamit niyo po sa service yung skate.
Oo.
Gaano sir kalayo yung ano po, yung Yung school na mula dito po sa ano?
School. Lapit lang, mga 3 kilometers.
Ah, 3 kilometers po. Bakit? Ah, ibig sabihin sir, malayo yung kalsada rito kung lalakadin, wala pong kalsada.
Malayo pag sa highway.
Ah, pag sa highway po. Ito po yung pinakamabilis na ano.
Mabilis dito.
Ay, magkano po yung ginastos niyo dyan sa pagpapagawa?
10 to, ano ito? 12.
12 po ang ano, gastos.
12.
Ah, bali 12 daw yung gastos dito sa skate na yan. Di pa jack. Hindi na rin po kayo dyan magagas, di ba po?
Hindi na.
Dito yan sa ano, sa Calauag.
Oo, dito lang.
Biyan na po.
Biyan.
Biyan. So bali tayo meron ditong binigay sa ating sponsor yung ano, may nag-sponsor po sa atin. Ay, ito po.
Kaya naman.
Sige, sige po.
<laughs> Natatanggapin ko sa mga bata.
Bali, ilan ba? Isa. Ito po. Dalawa. Paano lang po. Tatlo. Apat. So ayan, lima.
Salamat po.
So ayan, bali galing po yan dun sa sponsor natin. And nagbigay po siya ng tulong si Ma'am ano, Josel. Si Ma'am Josel Valera.
Maraming salamat po.
Yun. Ito naman si Bibi. Bibigyan din natin ng pambaon ito. So, ayan, Bi. So, ayan.
Thank you po.
Yan. Yan tay, ingat po kayo lagi sa ano, pagbibiyahe.
Sige po, thank you rin po.
Para tay. Namamasada po kayo, tay? Namamasada po kayo?
Ah,
Ah, namamasada. Magkano na po yung kinita nyo ngayong ano, kalahating araw? Magkano na po?
400.
400 po. 400 na yung kinita ni tatay. So magkano po tatay yung maghapon ditong kinikita niyo po?
Depende. Pag yung maraming pasahero, malaki rin.
Ah, depende po wag maraming pasahero.
Oo.
Bale, hindi naman po kayo dito tayo na didiskaril or sumasablay sa release, ganun.
Hindi naman.
Ah, wala pa po kayong case naman na ganun.
Wala pa.
So, bali, ibig sabihin nun tay, pag naka 800 kayo sa maghapon, garahe na kayo nun.
Oo, pahinga na.
Ah, pahinga na. Bali, tay, bibigyan ko kayo ng 14 pasahero. Ito tay, may nag-sponsor po sa atin. Thank you po kay Ma'am Giselle Valera na nagbigay po ng para daw po ano sa mga namamasada ng trolley. Ito bali, ilang pasahero yan tay? Bali ano na, 40.
Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo.
<laughs> Sige pa tay. Apo.
Lalo-lalo na po sa nag-sponsor.
<laughs> Bali ko na si tatay, pwede na magpahinga. <laughs> At sobrang init.
Oo.
Thank you tay, ingat po kayo sa pamamasada.
Sige po. Maraming salamat po.
So ayan, isa ito sa bibigyan natin namamasada ng skate dito po. So ayan, namamasada po kayo sir ng ano, ng skate.
Mm.
Bali, parang wala po kayong pasahero ngayon ah.
Wala, mahina akong pasahero.
Ay, ano, marami na rin po yata kayong ano eh, nag-skate dito.
Madami.
Ay, ibig sabihin parang hati-hati lang din sa pasahero, ano po?
Ganun lang, hati-hati. Para makabiyahe lahat.
Hati ah.
<laughs>
Para po mayroon din lahat yung iba. So ibig sabihin, ang kita nyo lang po ngayon ay magkano pa lang po?
300 pa lang.
Nasa 300 pa lang po. Half day. Ibig sabihin sa maghapon, magkano po yung kinikita nyo?
Nakakita naman ng 600.
600. Ah, maghapon na po yun. So bali, parang ang bigat dito sir na skate nyo, ano po?
Bigat-bigat nga ho.
Ilang kilo po yung ano nito?
Eh, baka ito yung mga kulang 80 hanggang 80.
80 hanggang 100 siguro, ano, yung mas mabigat pa, depende sa kahoy.
Oo, mga gayon. Depende sa kahoy.
Ibig sabihin dun po sa ano na yan, dun sa 300, yung gasolina sa inyo pa.
Oo, kung 300 pa lang kinikita, amin pa, akin pa rin.
Ay, ibig sabihin itong skate, sarili nyo na po itong skate.
Sarili na.
Ah, kasi yung iba nito, di ba, parang nagre-renta lang.
Oo, boundary lang nila.
Boundary lang, ibig sabihin dun sa 250 kita na yun, magba-boundary pa sila.
Baboundary.
So, sobrang liit, ano po. So, bali sir yung ano, yung 300 na kita nyo. Bali, dadagdagan na natin ng 300.
Salamat po.
Bali, meron po nag-sponsor niya si Ma'am Giselle Valera. So, ayan, ingat po kayo lagi sir.
Okay, salamat din po.
Sige po. So,